Super fresh mo naman ngayon. Ayan na. Agad ang mga kuys kapag wala si Meme. Nandyan sina Jhong at Vhong, palaging inaasar si Kim Chiu. Kaya ang daming nag-aabang sa showtime. Bukod kasi sa napakasaya ng mga kakulitan nila, always ang pag-mention sa name ni Paulo Avelino. Kaya si Kim Chiu, ngiting tagumpay. Sabi nga niya, kahit maulan dapat fresh pa rin. True na true naman iyan. Kahit ang daming kumukumpara at napapatanong sa mga blessings niya ngayon, patuloy na umuusbong. Ayon nga sa mga komento, bashers, sige, huwag kang huminto. Hayaan ka naming putak ng putak diyan hanggang magsawa ka. Kami na lang ang kusang mananahimik. Kasi for us, time is gold, life is short. Hindi kami mag-aaksaya ng panahon para patulan ka sa mga sinasabi mong walang katotohanan. Basher ka nga walang magawa sa buhay kundi gumawa ng mga panira kay Kimmy para mapansin. Ayon pa sa isang komento, ang ganda kaya ng mga series ni Kimmy. She deserved all the awards, always leading lady siya sa mga teleserye niya. Kapag walang mga magagawa ang mga haters sa blessings ni Kimmy, kalat sila yan sa social media. Gawain nila ang sirain talaga. Pero yan nga na panay comment sa Showtime Live. Araw-araw yun. Ngunit pinapabagsak, ngunit patuloy na umangat. Ayan nga ang ilang komento. Husga lang ng husga, mas lalo nyo lang pinapasikat si Idol.